Sa unang tingin, isang ordinaryong mall lang ito sa Hidalgo Street sa Quiapo, Maynila. Pero ang mga paninda, mga pirata pala. Lahat na yata ng pwedeng piratahin, nandito na. Mga pelikula, kanta, laro at software. Pati na ang mga palabas sa telebisyon gaya ng mga dokumentaryo ng GMA kasama sa ibinebenta. Pati ang aming programa, pinipirata na rin pala. Ayon sa Philippine Association of the Record Industry o PARI, isa sa pinakaapektadong industriya ang larangan ng musika. Kung dati, kailangang makabenta ng 20,000 kopya ng album bago magawaran ng Gold Award. Ngayon, 7,500 kopya na lang. Para naman sa Platinum Award, dating 30,000 kopya ang kailangang mabenta, pero ngayon, 15,000 na lang.
Siyempre pagka yung CD na kalaban mo is 25 pesos, maintindihan mo rin naman na parang hindi maintindihan ng mga tao bakit napakamahal ng CD. Oh, pero ang totoo nun, kaya mahal ang CD kasi syempre yung cost ng production o yung pag-record nung ano, pagbayad sa mga artista, sa mga musikero, sa arrangers, ganun. Lahat yun, sinushoulder kasi ng labels.
Ang pagnanakaw ng anumang ideya o likha ay paglabag sa Republic Act 8293 o Intellectual Property Code of the Philippines na siyang nagbibigay ng eksklusibong karapatan sa may-ari na magbenta ng kanyang likha tulad ng musika, larawan, video, libro o anumang akda. Ang sino mang lalabag ay maaring makulong ng 1 hanggang 3 taon at magbayad ng 50 hanggang 150,000 piso sa unang beses na mahuhuli. Nagkalat pa rin daw ang mga pirata sa lansangan kahit na ipinagbabawal na ito sa batas. Sa ilalim kasi ng RA 9239 o Optical Media Act, 1 hanggang 3 buwan lang ang parusa sa mga mahuhuling nagbebenta ng mga pirated CDs at DVDs.
Medyo mababa yung penalty. Kaya ang iba, nagpapiyansa na lang sila, tapos hindi sila nagpapakita sa hearing. Kaya wala. Nakakahuli ng malaking supplier. Pero yung actual na source nun sa China, hindi talaga nahuhuli. So, hindi nagsistop talaga yung supply.
Mula Enero hanggang Nobyembre 2014, mahigit 2 milyong optical discs ang nasamsam nito na nagkakahalaga ng halos 800 million pesos. Dito inilalagay ang mga piniratang kopya.
Before, nung early 2000s, mga 2004, ganyan, o 2005, nakakahuli pa yung OMB ng mga planta.
Na ng DVD at saka CD, mga planta talaga na nandito sa Philippines, no? Pero dahil din mahina na ngayon ang benta ng DVD at saka CD, hindi na rin feasible para sa kanila na mag-operate ng planta.
Nitong Hunyo, kinasuhan ng Office of the Ombudsman ng kasong graft si dating OMB Chairman Ronnie Ricketts at apat pang opisyal sa di umano'y pagbabalik ng mga nasamsam na mga pirated DVD at VCD sa isang kumpanya noong 2010. Not guilty ang inihaing plea ng mga akusado. Nakapagpiyansa si Ricketts sa halagang 30,000 piso. Sa ngayon, wala pa raw pumapalit kay Ricketts bilang chairman ng ahensya. Pero ang mas sakit ng ulo raw ngayon ng pari at ng iba pa sa industriya, digital na raw ang pamimirata. Mula sa dating vinyl records, cassette tapes at CDs, hindi na raw kailangan ng kahit na anong optical disc para makapagpatugtog ng musika. Ngayon kasi, ilang click lang, diretso download na ang mga kanta sa internet. Si Marco, hindi niya tunay na pangalan. Dati naman daw bumibili ng orihinal na CD. 2002 nang matuto siyang mag-download sa internet ng mga kanta. Instant na, libre pa.
Talagang super libre talaga lahat. Libre. As in, just click it. Hintay mo na matapos mag-download. Hindi, okay na.
Dito kasi, pwede raw mag-download ng buong album ng walang bayad.
Katulad dito sa albums, lahat ng mga music files na dinownload ko, like per artist or group artist, meron silang ano, parang complete na yung discography ba, yung tinatawag na kompleto na lahat ng album.
Ang download definitely, na walang paalam, technically talagang ano siya, illegal siya. Ni-discourage namin yon kasi yung nakukuha mo naman sa ibang site, mga MP3, na kunyari cyberlockers, hindi naman maganda yung quality.
Bukod sa mga kanta, pati mga pelikula at palabas sa ibang bansa, pwede rin daw i-download sa mga website na ito. Madalang na rin daw siyang bumili ng mga libro ngayon sa eskwela.
Dito sa ano, sa tablet, meron naman akong app. Tapos nandun lahat ng mga books na dinownload ko. Talagang super mahal. Eh, minsan talagang magastos kung bibili ng books. Kaya ngayon, hinahanap ko na lang sa internet tapos ida-download ko na lang via torrent. Kaya ito, nagkakaroon ng mga collection ng mga books na pwedeng reference for myself tsaka sa school.
Noong nakaraang taon, napasara ng pari ang Kick-Ass Torrents, isa sa pinakapopular na torrent sites sa buong mundo. Gumamit kasi ng domain name na cat.ph ang Kick-Ass Torrents noon. Dahil sakop ng batas ng Pilipinas, ang anumang website na nasa ilalim ng .ph na domain registry, nagsampa ng kaso ang pari.
Because of that, na-take down sila, no? Nag-work naman yung legal system ng Philippines, no? And napakaganda nun for us.
Pero makalipas lang ang ilang oras, buhay na naman ang website sa ilalim ng ibang domain name na hindi sakop ng bansa. Alam naman daw ni Marco na mali ang mag-download ng mga kanta, pelikula at iba pa sa mga illegal na website sa internet.
Nakakatipid din eh. Kasi you can use yung, instead of yung i-spend mo yung pera mo sa mga ganyang bagay, pwede mo i-spend sa, kunyari, pagkain mo or ano, mga necessities mo sa buhay.
Yung mga illegal sites, kumikita rin sila through advertising eh. So, hindi nyo dapat yun suportahan. In-encourage namin kayo pumunta sa mga legal sites at doon nyo i-enjoy. Kunyari sa Spotify, free naman yung account, tapos may access kayo to 30 million songs. Walang dahilan para mag-ano pa kayo, mag-download pa kayo.
Ano man ang dahilan, ang paggawa ng iligal ay maling gawi. Hindi ito katanggap-tanggap at walang rason para ito ay itaguyod sa lahat ng pagkakataon.